Labis na ikinadismaya ng mga senador ang hindi pagdalo ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sa pagdinig ng Senado ngayong araw, kaya nagdesisyon silang ipa-cite in contempt ang kontrobersyal na alkalde. Ang buong kwento ay ihahatid ni Raymond Tinasa.
Nagpahayag ng pagdismaya si Senator Sherwin Gatchalian ng Senate Committee on Ways and Means sa hindi na naman pagdalo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ng iba pang imbitahan na sangkot sa sinasabing na raid na Pogo Hub sa Bamban Tarlac. Dismayado si Gatchalian dahil sa kabila ng hindi pagdalo ng mga ito sa pagdinig, napanood niya ang ilang panayam tulad ng kay Nancy Jimenez Gamo na lumalabas para magbigay ng interview. Pero pagdating naman sa pagdinig ng Senado ay hindi ito dumadalo. Dito nga ay hiniling na ni Gatchalian na dapat maipasite in contempt si Mayor Guo at ng ilang sangkot sa mga na-raid na Pogo Hub na patuloy na hindi dumadalo sa pagdinig ng Senado. Matapos ang ilang minutong break ng pagdinig, inanunsyo ni Hontiveros ang pag-cite in contempt kina Mayor Guo o Guo Huaping, Nancy Gamo, Dennis Cunanan, Wenny Lin, Shemen Guo, Jian Ji Guo, Duaren Wu at Chona Alejandre. Inisyuhan naman ng subpina ng komite sina Jameline Cruz, Roderick Paul Pujante, Juan Miguel Alpas, Catherine Cassandra Ong, Alberto Rodolfo de la Serna, Jonathan Mendoza, Ronelyn Baterna, Michael Bryce Mascarenas, Stephanie Mascarenas, Rodrigo Banda, Jing Gu, Jiang Atan, Daniel Salcedo, Shiona Alejandro at Duanren Wu. Sinabi naman ni Hontiveros na matapos ang pagdinig ngayong araw ay maglalabas na sila ng warrant of arrest laban kay Mayor Guo at pitong iba pa. Una nang tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na kanyang lalagdaan ang warrant of arrest laban kina Mayor Alice Guo. Ako si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.